Alam niyo ba kung saan ang tinaguriang City of Island Adventures? Dito lang yan sa Caraga Region, ang Surigao City sa probinsya ng Surigao del Norte. Ang lungsod ng Surigao ay may 17 panoramic island sa mga oras na high tide, habang mahigit 24 naman ang mga isla kung low tide. Mayroon itong natatanging beach resorts, mystical caves, mangrove forest at iba't ibang underwater adventures na tiyak mag-e-enjoy kayo. Samahan niyo kami ngayong October 23 at ating tuklasin ang mayamang kultura at tradisyon ng mga Surigaonon. Bibisitahin natin ang Bayay Surigaonon Museum at ating aalamin kung paano nila napanatiling buhay ang dialektong Surigaonon na kasing tanda ng kasaysayan ng bansa. Gagalugurin din natin ang tourist spots dito na talaga namang magbibigay sa atin ng masaya at kakaibang karanasan. Busa kung gusto ninyo ng sulit nga kasuruyan o lugar nga puno ng kagana sa panlantaw, kari na sa Surigao City. Dito lang yan sa Laag Caraga, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Caraga. Kalami, kanindot, laag ta sa Caraga.